Dalawang nasawi sa sunog na sumiklab sa Caloocan. Pumutok na electrical wiring sa garahe ng bahay. Tinitignan sanhi ng sunog. Si Bel Custodio sa detalye.
Sa videong ito, binalot ng makapal na usok ang nasusunog na residential establishment sa Barangay twenty-seven, Caloocan City, mag-aalauna kahapon. Kinakailangan pang umakyat sa bubong ng mga bumbero para apulahin ang apoy. Hindi na kumalat ang apoy sa mga kalapit na bahay dahil konkreto at may firewall naman ito. Pero ang inakalang maliit na sunog, dalawang buhay pala ang kinuha. Natrap sa loob ng nasusunog na bahay si Purita Mendez, walumpu't apat na taong gulang, at si Lyle Benin, twenty-one anyos.
Ayon po doon sa kwento ng ama, na nanggaling po sila sa taas ng bahay nila. Ang nagsimula ng sunog doon sa baba. Kaya natrap sila roon. Nakaligtas yung, ah, yung asawa, isang anak, tsaka isang yung lalaki, yung tatay. Ngayon, nung binabalikan niya na yung anak niya, hindi niya naman dahil malakas na yung apoy doon sa bahay nila. Hindi na po kasi siya eighty-four years old na po, hindi na po nakalabas talaga ng bahay nila. Yes, yes ma'am. Possible po na na nasuffocate po yung dalawa.
Tumanggi munang humarap sa kamera ang ama ng twenty-one anyos na biktima para magluksa. May benda sa ulo at braso ang ama ng biktima matapos siyang suungin ng apoy para sana iligtas ang anak. Posibleng pumutok na electrical wiring sa garahe ng bahay nagmula ang apoy. Patuloy pang iniimbestigahan ng B F P ang sanhi ng sunog. Naapula ang sunog mag-aalas dos treinta ng hapon. Base sa tala ng Bureau of Fire Protection, siya mga may minor injury sa insidente. Kabilang dito ang limang bumbero. Aabot sa tatlong daang libo ang danyos ng sunog. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.